Hindi na sisipot ang mga miyembro ng gabinete sa susunod na pagdinig ng Senado kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero giit ni Senator Imee Marcos, dapat muna itong pag-isipan ng mga opisyal ng gobyerno. Nasa frontline balitang yan si Camille Samonte.
Sumulat si Executive Secretary Lucas Bersamin kay Senator Imee Marcos. Sa kanyang liham, ipinaalam niya sa senadora na hindi na dadalo ang gabinete sa ikalawang pagdinig ng Senado tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Bersamin, nasagot naman ng mga opisyal ng gobyerno ang mga tanong sa naunang pagdinig noong March twenty ng Senate Committee on Foreign Relations. Nakapagbigay rin daw sila ng sapat na impormasyon.
Number three, that such other matters that may aid the committee.
Ikinagulat naman ito ni Senator Imee. Taliwas daw ang hindi pagdalo ng gabinete sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hahayaan niya lang ang mga opisyal na dumalo sa pagdinig.
Bitin pa rin kasi preliminary report lang naman ang kinaya ko. Eh, marami pa rin katanungan ng uh, taong bayan. Ang dami nga nagte-text, nagtatanong. Tapos, marami rin bagong impormasyon.
Sinagot na raw ni Senator Imee ang sulat ni Bersamin. Hiling niya, pag-isipan muna ito dahil baka akalain ng publiko may tinatago sila tungkol sa pag-aresto kay Duterte. Sa kabila niyan, hindi pa rin daw kakanselahin ni Senator Imee ang pagdinig.
Executive privilege at sub- sub judice, eh alam naman natin, walang uh, pinagbawal na ng Korte Suprema, eh Chief Justice si Executive Secretary Bersamin, kabisado niya yan, alam niya, walang pangkalahatang blanket na executive privilege. Kasi pag hindi sumisipot, ang duda ng tao may tinatago. Umaasa pa rin ako doon sa sinabi ni Presidente na hindi daw pagbabawal, pero ang liwaliwanag ng sulat, bawal. Hindi sila a-attend. O di kaya
Nitong nakaraang linggo lang nang ilabas si Senator Imee ang preliminary findings sa kanyang pagdinig kung saan binigyan diin niyang hindi obligasyon ng Pilipinas na i-turn over si Duterte sa International Criminal Court.
matanda na at may sakit. Kinakaladkad palabas ng
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.